Oh my goodness. Baha na guys, oh. Baha na dito sa amin. Ayan, baha. Galing doon sa taas. Baha na, lakas ng tubig. Ayan, lumusong na yung mga tao guys. Oh my goodness. Sobra ng baha guys. Ayan, di na kami makauwi. Paano kaya kami makauwi nito guys? Mm, ang lalim. Parang dagat. <laughs> Oh my goodness. <coughs> Oh. Baha, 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 baha. Dito muna kami sa gasolinahan guys. Kasi hindi pa kami makauwi ang baha. Pai, ano mo nga yung ano, mister ko oh. <laughs> Baha ang speaker namin guys oh. Yan, nadili na yung patugtog niya. Kinuha namin yan doon. <laughs> O pa, buklarin mo. Yung payong, kay ulan. Uh, nagbablog ako, umuulan na. Yung kamera ko nabasa na. Ang cellphone ko nabasa na. Yan. Doon yata dumaan yung baha sa ilalim ng ano?
Tunnel.
Ha?
Tunnel.
Sa ilalim daw ng tunnel. Kaya ganyan ang nangyari, oh. Oh. Huh? Yan. Yan, oh, guys, oh.
Kaya tatanong na yung tubig.
Oh. No? Oh, lalim, oh.
Uwi, uwi na ako.
Yan.
Pinilit niyo.
Pinilit niya, oh. Diyos ko. Oh.
Tapos palalim ng palalim.
Ano? Baha.
Yung mga Mercedes na nakita ko, inakyat yun eh.
Paano kami makauwi nito? Walang motor, walang ano, walang tricycle.
Ayun, oh.
Mayroon ba? Parahin mo.
Sakay.
Ay, may sakay, sayang. Ayan, yung kulay green na motor, ang sakyan sana namin, oh. Kaso lang may sakay.
Gigilid sila, gigilid. Kaya sa gilid.
Ewan ko kung makakalusot yan.
Dapat doon na lang tayo sa kay Masida eh.
Lalim.
Tapos-tapos tayo doon, no? Sa may, ano, Madyan.
Eh, di ba sabi naman niya?
Ah.
Oh, ba't hindi ka pumayag?
Okay lang yung malalaking truck eh, no? Pero yung mga maliliit, katulad yung mga motor, wala, lulusong talaga sila, basa. Ayan. Baha na sa amin. Malapit lang bahay namin, doon lang banda, oh. Diyan lang, oh, sa may ano, kanto na yan, paliko lang. Ingat-ingat, mga motorista. Thank you so much sa inyong lahat. Salamat, guys. Tapos na ako mag-vlog. Hanggang dito na lang, guys. Kayo na ulan. Thank you, thank you. Ayan, update ko lang yung baha ngayon. May bagyo.